Hello po sa inyong lahat. Samahan niyo po ako sa saglit po na roadtrip. May pinuntahan lang po kami. Saglit at pabalik. Pero ibang way na po yung aming dadaanan mamaya. Ayun, may tunnel pa doon. Gusto ko pa ito yung natural na tunnel. Yan, maliit lang naman. Maganda na ang, uh, maganda na ang nature kasi umuusbong na yung mga leaves. Magiging green na siya. Ayan, green, green grass. Gumaganda na ang kapaligiran. Ayan. May pabalik na po kami. Pero, uh, this way. Ayan. Dadaan pa kami sa isang village. Green na green na. Ang mga baka, gustong-gusto ng kumain. Fresh na fresh, mabubusog na sila. Mga baka nasa labas na sila. Ayan po ang mga baka kumakain. Salamat po mga kaibigan sa inyong panunod sa aking video. Malapit na po kami sa aming bahay. You don't, dito na po, malapit na po kami sa aming village.